Diwata, cotton cam na nag-a-attitude.
Mamaya na ako, kuya, please lang. Huwag niyo masyadong ipilit. Ako ng picture-picture, busy ako, wala muna. Ay, hindi dahil porke pumunta ka dito, magpapa-VIP ka na. Hindi pa ako ganun. Kakain ka ng 100, magpapa-VIP ka.
Sumikat ang pangalan ni Diwata simula nitong 2024 dahil sa kanyang pinipilahang pares overload at fried chicken sa Pasay. Nang pumutok ang pangalan niya, pumutok din ang bilang ng taong sumugod para masubukan ang kanyang pares at chicken at para na rin makapagpa-picture sa bagong viral store. Pero as expected, kung gaano karami ang fans niya, ganon din karami ang bashers na unti-unting nagpapalaganap ng iba't ibang komento laban sa kanya. Kaya naman sa video na ito, tatalakayin natin ang apat na nakakagulat na akusasyon laban kay Diwata. Una, ine-entertain lang daw ni Diwata ang mga big-time vloggers kung saan may pakinabang siya. Maikukumpara daw ang trato niya sa ordinaryong tao?
Idol Diwata. Pwede ba pa-shoutout sa kuan? Kay ba Negros Oriental na. Shoutout.
Ay, kuya, may na muna mga video, tapos pupost nyo. Sabi niya, masama naman ang ugali ko.
Hindi totoo yan.
Hello, Diwata. What is that?
Versus ang trato niya sa mga sikat tulad ni Alex Gonzaga.
Ay, hello vlog, hello shout out. Akala ko
Aside sa pagba-vlog ni Alex, nanlibre din ito ng Pares Overload worth 50,000 pesos na napakalaking dagdag kita para kay Diwata. Milyones naman ang ipinandera ng beauty CEO na si Rosmar sa kanyang video with Diwata. Sinurpresa ni Rosmar si Diwata ng brand new house, 1 million cash, at marami pang iba. Ang presyo ng lahat ng pinamigay ni Rosmar sa kanya, halos nasa 5 milyong piso. Magkaiba nga ba ang treatment ni Diwata kumporme sa kung sino ang kaharap niya?
Regalo na naman. Ay, maraming salamat sa regalo talaga, mabilis ako. Wala na akong pakialam kung yun ang isipin nyo. Basta ako, ginagawa ko naman lahat. In-entertain ko naman lahat ng customer na gustong pumunta dito. Hindi ko naman sila sinusupladan. Pero minsan kasi, di ba, ilugar din kasi natin minsan.
Kaya ang chika ng mga tao online tungkol kay Diwata ay ganito. Dala muna kayo milyon at regalo para walang reklamo.
Huwag niyong ipilit kung may ginagawa o hindi pwede kasi di ba hindi lang naman kayo yung binibigyan ko ng pansin, mas priority sa akin yung negosyo ko.
Pangalawa, kung dati tuwang-tuwa si Diwata tuwing pipicturan, siya ngayon ay isnabera na raw. Si Diwata uma-attitude na nga ba?
Sige na kuya, sige na, paulit-ulit. Hindi kasi paulit-ulit, marami tayong gagawin eh.
Ay, Diwata, pwede magpa-picture mga bata?
Kaya na kuya, busy pa ko, marami pang ginagawa.
Sana nag-enjoy kayo sa video na to, guys. Kahit di kami
Na siya namang sinangga ni Diwata.
Alam nyo, ang haba ng tinayo ko doon sa picture-picture, di pa rin kayo nagsawa.
Trending din ang video na ito na tinawag ni Diwata na laos ang isang artista, si Mystica.
Halata naman, ang dami ng mga video na nai-upload. 'Di ba? Na i-click na lang nila, o kaya babatiin lang siya, tapos sasabihin, "Ah, wala muna akong panahon <laughs> sa inyo." So may time siya magsabi ng ganon para pahiya yung tao, pero wala siyang time na, "Oh my God, I can't believe it." 'Di ba? At saka yung itsura niya, mukhang nandidiri na siya sa mga nagpapapicture.
Pero, opinyon ni Diwata.
Parang ginagawa ka niya ng mga stepping stone para makabalik sa... Para pag-usapan na naman siya kasi wala na eh. Oo, laos na eh.
Ikatlo, pagkain na hinahain ni Diwata, pinuna ng ibang netizens.
Wala na po talagang lasa yung pagkain. Yes. Yung fried chicken, guys. Ano naman lang yung, magkaano lang naman yung flour, yung asin, yung paminta, para lang magkalasa yung chicken. Para naman sa worth it naman yung pumila kami doon ng 1 to 2 hours. For me, sa honest review namin, hindi, hindi talaga masarap lahat ng pagkain. Lasang sunog yung kaldereta, walang lasa yung fried chicken. You will be disappointed.
Yung mga pumupunta dito, kung may complain, mas maganda siguro kung gusto mo talaga, concerned ka, gusto mo ako mag-improve pa, sasabihin mo lahat sa akin kung anong problema para magawa natin ng solusyon o magawan ko ng paraan. Pwede mo akong i-bash, walang problema.
Dahil na-viral ang food review video na ito, ito ang karagdagang birada ni Diwata.
Dapat pagka ganyan may problema ka, diretso mo sa akin ha. Hindi yung kukuka ka sa social media kasi hindi maganda tingnan.
Ang apat, pagiging amo ni Diwata, kine-question din? Isang video ang kumalat at ito ang nakunan.
Kahit pero pa kayo yung performance nyo, palitan ko kayo ha, usapan yan ha. Natutulog kayo sa gabi.
Ilang beses din nakunan ng netizens na nagkakagulo sa pagbibigay ng sahod si Diwata. Sistema sa pagpapatakbo ng business niya, nagiging issue na nga ba?
Alam nyo ba, si Diwata muntikan na maisahan. Merong nagpanggap na bodyguard or naka-duty doon kasi eto si Kuya.
Ganito kasi ito.
Ayan, si Diwata, oh.
Nagpapasahod ako, nakapila yung tao. Pumila to. Ay, nagulat ako kasi hindi ko siya kilala. Ay, hindi ka nagpapita, wala kang dalang phone. Tinanong kita, kuya, kung naka-duty ka kasi akala ko, yung mga tao ko, may pinasok ko, wala kang dala. Humingi ka sa sahod. Kaya tinanong kita kung naka-duty ka eh.
Sa huli, ito ang pakiusap ni Diwata sa lahat.
So, bigyan niyo man akong time para makakilos ako sa tindahan ko kasi mas priority sa akin yung tindahan ko. Paano ko yan ma-handle? Kung dyan na lang ako nakaharap sa camera niyo. Pag hindi kayo napagbigyan, galit kayo, sasabihin niyo masama ang ugali. Ay, nakapokus ako sa tindahan ko. Number one yan. Kailangan ko kayo sa contest ko, pero kailangan ko yung tindahan ko kasi importante.
Halatang matindi ang naging epekto ng pagiging viral star kay Diwata at mabilis na nagbago ang kanyang buhay dahil dito. Poplifers, ikaw, anong opinion mo sa issue na ito?
Ano, wala pang pahinga, tapos ang dami pang ano. Siyempre, di ba tao lang din ako, hindi ako robot.
Nagbago na nga ba si Diwata dahil sa success na tinatamasa niya ngayon? O kinakailangan bang mas unawain siya ng netizens? Dahil mahirap naman talagang balansehin ang pagiging negosyante at pag-handle sa online fans. Follow poplifeph because you can't miss out.